Tuturo ko sa inyo kung paano maghasa ng gunting. Liha, 400. Diba? Hahatiin nyo sa apat. Hatiin. Hatiin natin yung liha. Paano maghasa ng gunting. Kasi marami mga bagong barbero ngayon, hindi marunong maghasa. Ngayon, ito ituturo ko sa inyo. Itong talim na yan, kailangan pag inilapat nyo sa hasaan, lapat na lapat. Tapos, ganyan lang. Tulad na. Ayan. Tapos pag may lumabas na parang itim na dyan, tapos konting hagod lang. Ayan. Tapos kabila naman. Saglit lang yan, matalas na. Kasi hindi lahat ng ginagamit puro razor. Kailangan gagamit din ng gunting. Yan, itim na. Lapat na. Ayan, konting hagod lang yun. Tapos yung isa naman. Ganun lang kasimple paghasa ng gunting. Kasi pag puro basyada ng gunting, madali maubos yung gunting. Kahit malaki ganito kalaking gunting, madali maubos. Pag puro basyada. Iba yung basyada kaysa hasa. Ayan, lapat na lapat. Oh. Kailangan lapat na lapat para hindi mabago yung talim. Ayan, tapos kabila na naman. Sa sunod na hahasa ko yung ano naman, thinning scissor. Ngayon, gunting lang muna.
Ayan na. Stainless na gunting. Ano buhok? Saglit, testing natin sa buhok. Testing natin kung gaano katalas. Ito. Ayan. Talas yan. Kahit dulo. Ayan. Kailangan hindi dumudulas. Kapit na kapit. Ayan na. Testing.